One-time cash refund sa mga customer ng Meralco dapat ipatupad ayon sa NASECORE. Naritong newscoop ni Angelo Bainio.
Iginiit ng National Association of Electricity Consumers for Reforms Incorporated o NASECORE na dapat na ipatupad ng Meralco ang one-time cash refund sa mga customer nito. Sa panayam ng DWIZ, binigyang diin ni NASECORE President Pete Ilagan na hindi naramdaman ng mga consumer ang ipinatupad noon na utay-utay na refund ng Meralco. Una nang ipinag-utos ng Energy Regulatory Commission ang 19.9 billion pesos na refund mula sa naturang power distributor sa mga customer nito sa Abril.
Kaya hinihingi natin ngayon na isang bagsakan at kung hindi kaya, ay alamin dapat ng Energy Regulatory Commission kung bakit hindi kayang ibalik ito ng isang bagsakan. Sapagkat ito ay sobrang paniningil na. Kung sobra ito, hindi nila ito dapat gamitin sa anumang uri ng gastusin sapagkat ito ay dapat na maibalik.
Yan ang tinig ni NASECORE President Pete Ilagan sa panayam ng DWIZ. At yan ang aking news scoop, Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.